So ayan mga kares, gusto ko lang i-share sa inyo itong aking ginawang pinto ng aso. Pinto ng aso mga kares, double lock itong aking ginawa. So nalagyan ko na yung lima. So si Pare Ray nagpipintura na rin. Siya po yung nakatoka para magpintura mga kares. So yung mga semento, pipinturahan pa niya yan, mga walling. So gusto ko lang i-share sa inyo itong aking ginawang simple lang mga kares na lock ng ating ginawang pinto ng kulungan mga kares. So double lock kasi aso yung titira dito para kahit makaligtaan yung isa, meron pang isa na lock. So tatawagin ko siyang double lock ng pintuan ng ating kulungan ng aso o bungalow house ng aso mga kares. So gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko siya ginawa dito sa panghuli mga kares na aking gagawin. So natapos ko na yung limang pinto mga kares. So itong isa na lang ang hindi ko pa nagawa dahil gusto kong i-share sa inyo kahit konti man lang mga kares para magkaroon lang tayo ng may i-share sa inyo o may iba-vlog para sa ating channel. So ito yung mga gagamitin ko, round bar mga kares. So ito, nagtabas ako ng 5 cm na di media na tubo to mga kares. So ito yung sa ilalagay ko sa pinaka-handle niya. Yan, i-welding ko mga kares. So share ko lang sa inyo kung paano ito gagawin. So ito yung para sa pin niya o sa hanger. So dito. Yan. Yan po yung lalagay kong hanger niya para pag inangat mo eh hindi siya bababa agad. So pinaka-hanger niya mga kares. So 8 mm lang o 9 pwede na po. So ayan po yung simpleng lock o double lock ng aking ginawang pinto. So may video ako kung paano ko po binuo yung pintong yan. Mga kares, sana mapanood din ninyo. So okay na. Mga kares, i-share ko lang sa inyo kung paano ko ito binuo. Itong aking double lock na ng pintuan ng bungalow house ng aso mga kares.
So okay na mga kares, at siya nga pala mga kares, gusto ko lang magpasalamat kay Marcel Niña Basco mga kares, o tinatawag kong ate o tinatawag nilang Mami Del. So siya po yung nagbigay ng pera. Yung binigay niya pong pera, binili ko po ng gamit kagaya ng welding at cellphone mga kares. So nagkakahalaga na po ng 16,000 yung naibigay ni ma'am. So itong mga binigay ni ma'am, iingatan ko po ma'am. Maraming maraming salamat. So, kaya may nagagamit tayong magandang cellphone mga kares ng dahil kay ma'am. So kay ma'am, maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo at more blessing pa para marami po kayong matulungan. Salamat po ma'am. O tinatawag kong ate. Maraming maraming salamat sa iyo ate sa binigay mo sa akin, hindi ko po, o hindi mauubos yung pasasalamat ko. Pati na rin po sa suporta sa channel ko. So, ramdam ko yung suporta ni ate o Mami Del sa aking channel. Maraming maraming salamat po, ate. So, yan, God bless kay ate.
So, okay na yung ating mga pintuan, mga kares, pipinturahan na lang ng orange ito. So, itong pinto niya, hindi ko alam kung anong kulay. So, na-primer na. Ito. So, ito yung simpleng lock o double lock ng ating pintuan ng aso, mga kares. So, ayan. Ayan. So, napaka-simple. Oh, diba? Kasi kulungan po ng aso ito, kaya double lock yung nilagay ni boss. O pinalagay ni boss. So, papasok lang yung bukas niya. So, ayan na, nakompleto na natin, mga kares. So, ito yung bilinag natin ngayon, mga kares. Ayan. So, kompleto na. Pintura na lang, mga kares, yan. Okay na. So, yan yung ating double lock. So, okay na yung kulungan, mga kares, sa pintura na lang. So, gumagawa na kami ng CR sa banda ron, mga kares. So, ayan, mga kares, nasa CR na kami. So, gumagawa na kami ng CR at saka maliit na lababo. So, okay na itong mga pintuan natin. So, hanggang dito muna, mga kares. Pag di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. At kung nagustuhan mo, ay like mo na rin.